Mga grupo ng mga kapatid natin galing Mindanao na kinikilalang mga born Muslim, na merong iba't ibang mga tribo, at grupo ng mga kakristyanuhan na ating kinalakihan. Akala ng iba, ang katayuan ng Balik Islam ay madali. Akala ng iba, ang katayuan natin ay ganun lang. Kapag kinausap mo, ito po'y katotohanan, no? Sa experience ko, maaari siguro pag uwi nyo sa Pilipinas, ma-experience din ninyo. Pero huwag kang bibitiw, mga kapatid. Ano ang na-experience ko? Pagdating ko sa grupo ng mga kapatid, siyempre maghahanap ako ng masjid. No? Maghahanap ako ng Muslim. Eh ako yung isang Muslim sa lugar namin, Kapampangan. Maghahanap ako ng kasama. At ang mga nagta- natagpuan ko, mga kapatid na galing sa Mindanao. Sila yung natagpuan ko. Una sa lahat, adjustment, hindi ko alam kung ano yung mga pinagsasasabi nila. Hindi ko alam kung ano yung terminolohiya na kanilang ginagamit. At nung ako nakasama sa kanila at nakahalo na sa kanila, hindi pa rin ako naging panatag o komportable. Bakit? Kasi ang isip nila, ako po'y isang espiya. Ako daw ay isang pakawalaan ng gobyerno at nagmamanman sa kanila. Isa lang ang tanong ko, bakit? May masama ba kayong ginagawa? May masama ba kayong ginagawa para matakot kayo kung ako man ay isang espiya? Sabi nila wala. Eh ganun naman pala eh. Ang alam ko, sabi ko, ang Islam nagtuturo ng kapayapaan, nagtuturo ng kabutihan, nagtuturo ito ng isang bagay na kung saan is nagdadala, nagdudulot ng kapanatagan sa mga taong nakapaikot sa kanya. No? Kung ikaw ay Muslim at isinasabuhay mo ang Islam, makikita mo mga kapatid, ang mga taong nakapalibot sa iyo ay panatag. Yan po ang turo ng Islam. On the other way around, pag ako naman ay napunta sa komunidad ng mga hindi Muslim, no? Baliktad naman. Ako naman ay isang terorista. No? Ako daw ay isang bahagi ng isang grupo na nagpapasabog sa Pilipinas. Na siya namang hindi totoo. No? So nandun ako sa gitna ng dalawang grupo na nagbabanggaan. Na sa katotohanan, hindi naman sila dapat magbanggaan. Pag kinausap mo ang bawat individual, ang sasabihin nila, respetuhan na lang. Respetuhin mo kami, respetuhin ka namin. Respetuhan na lang daw. Ito ang hiling ng mga bawat isa. Pumunta ka sa grupo ng mga kapatid na galing Mindanao, respeto ang hinihiling nila. Pumunta ka sa grupo ng mga hindi Muslim, respeto din ang hinihiling nila. Paano tayo magkakaroon ng respeto sa isa't isa na hindi naman natin alam ang mga tinatawag na pananampalataya ng bawat individual? Sabi ko sa kanila, paano niyo ako irerespeto bilang isang Muslim na ang relihiyon ko hindi ninyo alam?
Ako kaya ko kayong respeto kasi ang pananampalataya ninyo, alam ko. Bakit alam ko? Pinanggalingan ko eh. No? Paano sabi ko natin mabubuo ang respeto na ngayon hindi tayo nagkakaunawaan pagdating sa mga ganitong talakayan? So doon po nagsimula, sinasagot ko palagi yung katanungan, bakit ako nagmuslim? Yun ang nagsimula na ako ay magsabi ng tungkol sa pananampalatayang Islam. Bakit ako nagmuslim? Mayroon pa nga nagsabi, bakit di ka na lang lumipat sa amin? Bakit dyan pa? Lilipat ka pa rin pala, aalis ka pa rin pala sa pananampalataya mo, dito ka na lang sana sa amin. No? Bakit dyan pa? Yun po yung mga bagay na aking sinasagot. At ginagawa ko ito sa pang-araw-araw ng aking buhay nung ako po ay nasa Pilipinas. No? Araw-araw, wala akong sinasagot kung hindi ang tanong ng mga tao, bakit ka nag-Muslim? Bakit ka may balbas? Bakit ganyan ang itsura mo? No? Dahil sa panahon na yun, mga kapatid, hindi ako nahihiya, nagsusuot ako ng ganito sa Pilipinas. Dahil ako lang mag-isa. Gusto ko ipakita sa kanila, ito ako. At hindi na ako yung dati. Kabaliktaran ng nangyari, maraming nagalit sa akin. Una na dito yung mga kaibigan ko. No? Yung mga kaklase ko sa bote, hindi na daw ako marunong makisama. No? Yung mga kasama ko na nagbibisyo, hindi na daw ako marunong makisama. Pagkatapos yung mga kamag-anakan, mga kaibigan, nawala po sila, mga kapatid. Kung titingnan natin, anim na buwan ako nasa Pilipinas. Mag-isa ko lang. At kasama ko yung mga kapatid na galing sa Mindanao na hindi nila ako maintindihan. No? Kumbaga sa cellphone, yung panahon na yon, one bar na lang ako. One bar na lang ang iman ko, ang pananampalataya ko. At malapit na itong madrain. No? Yun yung panahon na feeling ko, wala akong kasama. At doon naalala ko yung isang kapatid, yung isang daiya sa Saudi na nagpaalala sa akin nung bago ako umexit. Anong sabi niya sa akin? Brother Yusuf, tandaan mo ha, paalala ko ito sa'yo. Mas matimbang ang kapatiran sa Islam kaysa sa kapatiran sa dugo. Ito ang sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mas matimbang daw ang kapatiran sa Islam kaysa sa kapatiran sa dugo. Sabi ko sa kanya, paano nangyari yon? Mahal ko ang pamilya ko. Mas matimbang ang dugo. Ito yung nakamulatan natin. Ito yung pinamulat sa atin, sa ating pananampalataya dati, na matimbang ang dugo. Ngunit anong paalala niya sa akin? Mas matimbang daw ang kapatiran sa Islam kaysa sa dugo.
So hindi ko yun pinansin. Hanggang dumating ako sa oras ng aking buhay, mga brothers, na ta ako ay nagde-drain na. Nauubusan na ako ng charge, no? Nalolobat na ang iman ko, no? At doon ako nag-isip-isip. Sabi ko, ayokong mawala sa Islam. Ayokong bumalik sa pagkaligaw. Ayokong bumalik doon sa tinatawag na aking pananampalataya na walang kasiguraduhan. Ayokong bumalik sa pananampalataya ang dami kong pagdududa. Sabi ko, ang Islam ang tama at ito ang isang gabay para sa sangkatauhan. Alhamdulillah, yung gabi na yon, mga kapatid, habang tulog ang mga tao sa aming bahay, tumayo po ako. Nagwudu, nagsala ng dalawang rak'a, at sinabi ko, Ya Allah, tulungan mo naman ako. Gusto ko ng kasama. Bigyan mo ako ng kasama kasi mawawala ako sa Islam. No? Ito yung dua ko sa Allah. Kinabukasan, no? Pagkatapos ng trabaho, no? Ang misis ko, nagsyahada siya nung araw na kinasal kami. Ito po yung unang pamilya ko. Nag, nagsyahada siya. So, hindi naman siya ganun ka-active nung una. No? So, kahit na Muslim na siya, hindi, hindi yung full support na kailangan ng isang tao para makapag-charge. No? Kumbaga, isa pa rin siya sa mga sumisipsip sa charge ko. No? Nagkikipag-charge din siya sa akin. Alam niyo nangyari, mga kapatid, pagkatapos ng aking trabaho, pagdating ko sa bahay, no? Hapon na po ito, mga alas kwatro ng hapon, no? May kumakatok sa pinto ng bahay namin. Sabi ng misis ko, may bisita ka ba? Sabi ko, wala akong alam na bisita. Alam ba ninyo, pagbukas ko ng pinto, may apat na tao sa harapan ng pinto ng bahay namin. Isang lalaki, tatlong babae. Oh. Alam niyo sabi nila, Brother, kumusta? Muslim ka na pala? Sabi ko, oo. Buti pinasyalan ninyo ako. Alam niyo sagot nila sa akin? Gusto naming mag-Muslim. Sabi nila, gusto naming mag-Muslim. Tingnan niyo ang hidaya ng Allah. Papaano gagabayin, gagabayan ng Allah ang isang tao patungo sa Islam? No? Hindi ko inaasahan sa ganong kabilis. Binigyan ako ng Allah subhanahu wa ta'ala ng katuwang. Isang brother, lalaki, nagsyahada. Pagkatapos yung tatlong babae, nagsyahada. Dito na na-encourage ang misis ko na maghijab. Kasi yung tatlong babae, gusto na nilang maghijab. No? So yung mga hijab na binigay ko sa misis ko, pinamimigay ko sa kanila. Kasi hindi sinusuot eh. Eh di sabi ko sa inyo na yan. Sabi ng misis ko, tirhan mo naman ako.
Kasi mag-hijab na rin daw siya. Doon po nagsimula, mga kapatid. Dumami po kami sa lugar namin. Maya-maya, tuwing hapon, no, pagkatapos ng trabaho, dumadaan ako sa kanilang mga bahay, tinuturuan ko po sila kung ano yung alam ko, kung ano yung natutunan ko sa level one sa Riyadh. Siguro kayo nagtataka, sino ba yung Yusuf Ocampo na yan? Anong school nagtapos yan? Anong university ba yan nag-aral? Wala po. Ano bang natapos niyan? Wala po. Bukod tangi pong hawak kong certificate sa Islam, level one. Yun lang po ang hawak kong certificate. Wala akong may pagmamalaking certificate. No? Bukod tangi, yung diploma ko, yung certificate na binigay sa akin ng Islamic Center sa Rabwa, level one. No? Yun po ang tinuro ko po sa kanila. Sa araw-araw po na tinuturo ko ang sala, tinuturo ko sa kanila ang Al-Fatiha, natutunan po nila ito. No? At sa araw-araw na kami po ay nag-uusap, linggo-linggo may nagsasyahada. Linggo-linggo po may nag-i-embrace po ng Islam. Yung mga kilala sa aming lugar na mga loko-loko, problema ng barangay, mga kapatid, nagmuslim po. No? Nagmuslim. Hanggang sabi ng isa sa kanila, yung isa sa mga tinatawag na problema ng barangay namin, bakit hindi tayo gumawa ng dasalan? Hindi na tayo kasya sa bahay ni brother. Sabi ko, sige, gagawa tayo. Namutol kami ng talahib, namutol kami ng mga kawayan, at itinayo po namin ang unang dasalan namin sa lugar namin sa Tarlac. No? At pagkatapos, tinawanan kami ng kapitbahay, may baka daw na nagsisisigaw dahil nag-aadan ng mga brothers. No? Yung mga baka, eh kanila, nandyan na, sisigaw na. No? Alhamdulillah mga kapatid, hindi po kami tumigil hanggang nakapagpatayo po ng mga brothers natin ng konkretong bahay dasalan na may sukat na fifteen feet by twenty feet. Ito po yung unang konkretong bahay dasalan sa amin sa probinsya po namin sa Tarlac. Alhamdulillah, no? Nung naitayo po ito, no? Pagkatapos na pagkatapos na pagkatayo nito, linagyan namin siya ng trompa upang magkaroon ng adan sa aming lugar, upang makita ng mga kapitbahay na meron ng Muslim sa aming mga lugar. At taas noo, taas noo na sila na nagpapakilalang sila'y mga Muslim. Marunong na daw sila magdasal, kaya sila daw ay mga Muslim na. No? At doon po kami pinasok ng mga kapulisan. No? Dumating sa aming lugar ang mga pulis dahil narinig daw nila ang pagsigaw ng adan. Pagsigaw ng Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Sabi nila, may kalaban. No? So dumating po ang mga kapulisan sa aming lugar at alhamdulillah, no? Full battle gear, no? Yung talagang armas na dala nila, malalakas na armas. No? Yung mga magazine sa kanilang mga mga dibdib, talagang kumpleto ang laman. At pagsalubong sa kanila, no, mga kapatiran natin, no, sir, napasyal po kayo. Anong sagot ng mga pulis? Nag-Muslim ka na. Sabi nung brother, opo. No? Isang buwan na. Ikaw, nag-Muslim ka na rin? Opo, nag-Muslim na rin ako, sabi nila. Alam nyo, sabi ng kapulisan sa amin, ipagpatuloy nyo lang yan, mga brothers. Bakit? Yung mga problema nila na hindi nila matino, natino sa Islam. Oh? Yung problema ng barangay namin na hindi matino sa kaguluhan, naging Muslim. Ano ang sabi nila? Ipagpatuloy lang ninyo yan. Makikita nyo, kapatid, kapag pinam- pinamuhay mo ang Islam, isinabuhay mo ang Islam sa tamang aral nito, Brad, wala kang magiging kaaway. Walang magagalit sa iyo. Dahil isinasabuhay mo ito sa tamang turo niya. Pero kapag isinabuhay mo ang Islam sa pamamaraang alam mo, sa pamamaraang gusto mo, maghunos dili ka, kapatid. No? Baka maging dungis ka sa Islam. No? Dumating sa buhay namin yung tinatawag na mga pagsubok. Hindi po ganun kadali. Papaano dumami. Kaya kayo, pag uwi niyo sa inyong mga, mga probinsya, huwag kayong matatakot na nag-iisa kayo. Inshallah, humingi kayo sa Allah na bigyan niya kayo ng kasama. Humingi kayo sa Allah na bigyan niya kayo ng katuwang upang ipamuhay natin ang Islam sa tamang turo nito. At gamitin kayong tinatawag na simulain, no? Kayo yung binhi ng pagtubo ng Islam sa inyong mga lugar, no? Inshallah, hilingin natin ito sa Allah.